Ang ating video ngayon ay tungkol sa lansones o langsat sa English. Ang lansones ay isang tropikong halaman na kilala sa Pilipinas dahil sa bunga nito na maaaring kainin. Ito ay may mataas na puno at may pahabang bilog na dahon.
Paano pabungahin ang lansones, mga kaagri? Gagawin para magbunga
May bunga din ito na karaniwang nakikita naman sa mga pamilihan kung napapanahon. Karaniwang tumutubo ito sa ilang lugar sa Pilipinas, partikular sa mga lalawigan ng Laguna at Camiguin. Ang iba't ibang bahagi ng halamang lansones ay maaaring makuha ng maraming uri ng kemikal at sustansya na maaaring may benepisyo sa kalusugan. Ang bunga ay may sucrose, saccharose, fructose, and glucose, at ang balat ay may tanan. Ang balat ng lansones ay may lansium acid na isang lason. Mayroon pa itong volatile oil at resin, taglay din ng prutas ang protina, carbohydrates, fiber, calcium, phosphorus, vitamin A, thiamine, riboflavin, at ascorbic acid. Maaaring gamitin bilang gamot ang ilang bahagi ng halaman tulad ng balat ng kahoy. Madalas pakuluan ang balat ng kahoy ng puno ng lansones at ipaiinom sa may sakit. Maaari din itong patuyuan at pulbasan upang ipangtapal sa kondisyon sa balat. Dahon. Ang dahon ng lansones ay maaari ding gamitin sa panggamot sa pamamagitan ng paglalaga nito at pag-inom sa pinaglagaan. Buto. Ang dinikdik na buto ng lansones ay inihahalo sa inumin upang makagamot. Ang anim na sakit at kondisyon na maaaring magamot ng lansones. 1. Pagtatae. Mabisa para sa kondisyon ng pagtatae ang pag-inom sa pinaglagaan ng dahon at balat ng kahoy ng lansones. 2. Lagnat. Ang mataas na lagnat ay maaaring humupa sa tulong ng pag-inom sa tubig na hinaluan ng dinikdik na buto ng lansones. 3. Bulate sa sikmura. Makatutulong din sa pagpurga ng mga bulate sa tiyan ang inom sa tubig na may dinikdik na buto ng lansones. 4. Tusok ng alakdan o scorpion. Ang tusok ng alakdan ay may lason kung kaya't maaaring mamaga ang bahagi ng katawan na natusok nito. Makatutulong ang pagtapal ng pinulbos na balat ng kahoy ng lansones sa apektadong bahagi ng katawan. 5. Free radicals. Ang bunga ng lansones ay mabisang antioxidant na lumalaban sa free radicals sa katawan. 6. Malaria. Matulungan din ang balat ng kahoy ng lansones na mapigilan ang sakit ng malaria. Iniinom ang pinaglagaan ng balat ng kahoy, disclaimer lang. Ang mga halamang gamot ay maaari makatulong sa iba't ibang mga karamdaman, subalit, marami dito ay wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguruhan. Hindi makapagbigay ang mga dalubhasa ng katiyakan na ang mga ito ay epektibo sapagkat ang epekto ng mga halamang gamot ay maaaring gumana sa ilang, ngunit sa iba ay maaaring hindi naman gumana. Gaya ng ibang gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom ng mga halamang gamot sa inyong doktor.
Ang lansones ay isa sa mga pinakapopular na prutas sa Pilipinas. Ito ay may matamis at maasim na lasa na nakakapagpukaw ng ating panlasa. Ang lansones ay nagmula sa pamilya ng halamang mahogany. Ang lansones ay isang masustansya at masarap na prutas na dapat mong subukan kung ikaw ay nasa tropikal na bansa. Ito ay isa sa paboritong prutas sa mga Pilipino dahil sa natatanging lasa at aroma nito. Kung nagugustuhan nyo ang videong ito, please subscribe, like, and click the notification bell para updated kayo sa susunod kong mga video. Thanks for watching. God bless.